Hi. Hi.
Aw, aw!
Hi. Hi.
Aw, aw, aw! <laughs> Nay! <laughs> Natakot mo ko dun ah. Hanay. Tinakot mo ko dun ah. Kinunan mo ko ng itak eh. Aba, ikala ko'y tatagayin mo ko. <laughs> So ayan mga idol, dito kami ni Missus Galing kami sa bayan at yung baka na request ni nanay, nung linggo dapat dadalhin dito eh wala pong nagkatay.
Wala, di nga ni dyan, nalako ito dyan.
Oo, walang nagkatay nung baka kaya binili namin sa bayan ngayon, ano? Saka binili na rin po namin ng biskwit at baka wala ng biskwit si nanay.
Wala, dyan kay naglako, nalako ito dyan sa...
Hanay, kaya mo lutuin ito?
Naluluto ko yan.
Ayan, may sangkap dyan, may gulay. Oh.
Ma,
Ayan, oh, baka yan ha, baka, kalating kilo yan.
baka,
Oo, baka yung sabi mo eh.
hmm,
Pampalakas yan ng tuhod. Kailangan pagbalik namin, malakas ka na eh, naninipa na. Ano?
para ng kabayo.
Oo, yun.
<laughs>
<laughs> Ito pa, biskwit mo. Galing po yan kay Ma'am Prexy pa.
Ma'am Trixie, salamat kay Ma'am Trixie.
Oo. Opo, ayan. Para daw lumakas yung tuhod mo. At makarami ka ng kayas ng walis. Ayan. At may galab sa out nga pala kay Siras Adventure, ano. Yan. Aking kilala lagi sa farmers. Ano, kaya mo yung lutuin, no? Ipapaluklok na namin.
Naluluto. Papaluto sa restaurant.
Hindi, dyan. Papaluklok ko muna bago ako magalis.
Oh, naluluto ko yan.
Oh, may sibuyas dyan, may bawang. Oh, sa susunod, ano mabibiling ko? Kalabaw.
Karabaw, karabaw.
Una kain ka din noon.
Ah, di man yung pigkakatay pag walang, ano, kapansanan, pag hindi na.
Pag walang ano, pag di na, pag hindi na bikti, pag di na lunod.
Oh. Ay, mayroon siguro itong sabing pinakamahina, ano dyan, sabi pigdadala sa lako.
Baboy, ayaw mo na ng baboy, ano?
Yaw ko.
Ayaw. Dalag.
Gusto mo ng dalag?
Ah, nakain mga ko yun isda yun.
Alam mo yung oh, yung dalag ano. Mahuli kami kasi guys sa linggo. Kasama ko si Vince T V. Manguhuli kami ng dalag sa pispan.
Ah, ah.
Oh.
Ay, nang kakain.
Sigurado ka na kaya mo lutuin yan?
Nang kakain man iyon yata ng ibang isda.
Oo.
Dalag.
Sabi ni sabi ng mga viewers na, eh, lagi ka daw mag-ingat. Oh, God bless daw po, sabi ng mga viewers. Oo.
Ingat din po sila.
Oo. Ingat din po sila.
Lahat tayo lahat.
Uh, at sana'y marami pa daw nanay makatulong sa iyo. At grabe naman po talaga dito si nanay mga idol, oh. Ayan. Ayan, nakakapaglaba pa siya. Ayan, oh. Para mga paniki yung damit niya dyan, oh.
<laughs> Hindi, hindi binulog.
<laughs> Para mga kabuglang, hindi naayos ng sampay.
Hindi ko sinampay ayos.
Oh. <laughs> Oh.
Maulan-ulan lang din.
Ayan, mga idol.
Kahit ibiklad niyang ulanin, siya rin.
Ayan, si Kaparmers po ay wala pong tigil dito ng pag ano dito. Pag meron po ako, o bibigyan ko po si nanay, dadalan ko po namin misis. At pag may mga man nagtulong naman po, ayan, katulad po, naging kasangkapan na po tayo. Kahit medyo malayo yung gusto ni nanay, ayan, bibili natin kahit sa bayan, ano. Nay, marami ka pang bigas.
Gumay. May bigas pa naman.
Ayun.
Tapos may nagdala itong nandyan kagawad.
Ah, oh, yun.
May sardinas dyan.
Sino kagawad yun ay? Nagdala sa iyo?
Kabalyero.
Oh, yun. Ayan, maraming salamat din po kay Kagawad. Ayan, kay Kagawad Caballero. Pasyal kami dito na ni Vince T V sa ano, sa Sunday siguro bago sila umuwi, ano. Magdadala kami ng dalag, kung huli namin dalag. Gusto mo na kami na magata doon.
Ang gataan na ninyo dyan.
Oo, lulutuin na namin, no?
Hmm, wala.
Para ulamin mo na lang. Ah, so ayan, alis na rin kami, nay.
Bye.
Oo. Salamat ulit ka mo.
Salamat po.
Sigurado ka na, kaya mo na ipaluklok yan. Sige daw.
Ah, di pa mo.
Panoodin daw namin kung paano ka magluto.
Ay, matagal ito lutuin.
Ay, <laughs> alam. Alam lutuin.
Alam ko yan.
<laughs> So, so yan lang mga idol. Alis na rin po kami.